Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito yung ating bagong segment na kwento mo, opinion ko. So yung mga kwento na maikli lang na pwede nating pag-usapan at mabigyan natin ng opinion. Yung mga kwentong paranormal at katatakutan. So magbibigay ako ng opinion o mga suggestion para kayo po ay hindi na magambala o di kayo maisaayos o maibalik na sa normal ang inyong mga experiences. Lalong-lalo na pag kayo ay ginambala ng mga low vibration entity. So pwede niyong isend ang kwento niyo sa Messenger na Buhay na Salita TV o pwede din sa email na buhaynasalitatv@gmail.com. So huwag nating patagalin. Magpatuloy na tayo.
Ang kwentong ibabahagi ko ay pwedeng maging sagot sa tanong ni Rave Master Haru. Ito po ang kanyang tanong. Ako po may sariling tanong. Ano po ang mangyayari sa aura ng tao may tangan ng San Benito? Ang alam ko, walang preference sa pagsuot ng medal. However, ano ba ang mas tama? Hayag o nasa bulsa o tago? Natanong ko yan kasi I said before, ang St. Benedict crucifix ko nakasabit sa bintana. However, yung medal na meron ako before ng crucifix laging nasa wallet na nasa bulsa ko. Isang umaga ay nagulantang ang mga guro sa isang eskwelahan dahil sabay-sabay na sinapian ang 5 babaeng estudyante. Hindi ko na sasabihin ang pangalan ng eskwelahan. Basta ito ay isang Catholic school. May mga madre naman sa eskwelahan na yun. Kaya agad-agad silang gumawa ng pray over para sa mga estudyante. Habang yung iba, tumatawag ng ambulansya. Ang mga nurse ng eskwelahan ay parang napako sa kanilang pinagkakatayuan. Biruin nyo pa naman, mga first year high school. Pero 3 o 5 lalaki na ang umahawak sa kanila, pero sobrang lakas ng mga ito. Sinisipa, tinatapon pa yung iba, yung sobrang pagwawala talaga. Na animoy, parang hindi sila ang kumokontrol sa kanilang katawan.
Malipas ang isang oras, dumating na ang mga rescue. Mga ambulansya ito. At dinala sa ospital ang 5 babaeng estudyante. Pagdating doon, ineksamin ng doktor. Normal naman lahat. Ang gagawin na lang ay ipapadrug test ang mga ito. Baka kasi may mga bisyo itong mga bata. Pero hindi makapaniwala ang mga magulang, pati na yung mga guro. Kasi mababait naman daw ang mga batang ito. At isa pa, sobrang bata pa nila para malulong sa pinagbabawal na gamot. At gaya ng palaging diagnosis ng mga doktor, ang nangyari daw sa mga bata, mass hysteria. Pero yung dahilan, hindi nila ma-point out. Posibleng droga. Lumipas ang 2 araw, na-discharge na ang mga estudyante kasi wala nang nangyari sa kanila. At yung mga drug test, negative. Hindi gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang mga batang ito. Noong araw din na yon, ang punong guro kasama ng mga guro ng first year ay nag-usisa sa mga biktima. Tinanong nila kung ano talaga ang totoong nangyari. Ang una daw sinapian ay itago na lang natin sa pangalang Angel. Nagsimula daw ito nung sinamahan si Angel ng kanyang best friend na si Sam papuntang CR. Nagtaka daw si Sam kasi sobrang tagal lumabas ni Angel. Hanggang sa may narinig siyang iyak. Yung parang naligalig, parang balisa, at nagkakalampagan sa loob ng cubicle. Kinatok ito ni Sam. Baka kasi kung ano na nangyayari sa kanyang kaibigan sa loob ng cubicle. Pero tumahimik ito. Malipas ang ilang minuto, lumabas si Angel. Walang ekspresyon ang mukha nito. Yung parang wala sa sarili. Naglakad na lang daw diretso pabalik sa kanilang silid paaralan. Kinausap siya ni Sam pero hindi ito sumasagot. Hanggang sa dumating na lang sila sa silid paaralan. Sakto din na nandoon ang kanilang tatlo pang kaibigan. Sinabi ni Sam kung ano yung nangyari. At nagtaka yung tatlo. Kaya nilapitan nila si Angel kung ano ba ang problema.
Pero nang hawakan ito ni Sam, nanginig ang babae. May nakita siya sa kanilang harapan na napakatangkad na anino. Pagkatapos nun, blackout na. Wala na siyang maalala. Nang dahil sa salaysay ng mga estudyante, nakapagdesisyon ang punong guro na tumawag na ng exorcist priest. Merong kakilala na exorcist priest yung punong guro. Pero hindi ito naka-assign sa kanilang lugar. Merong ibang naka-assign daw doon. Kaya habang hinihintay nila yung naka-assign na exorcist priest sa kanilang lugar, ay nag-request sila sa kanilang kura paroko para magsagawa ng misa doon mismo sa kanilang eskwelahan. Lumipas ang ilang araw ay isinagawa na ang misa. At noong araw din na yun ay pupunta ang exorcist priest. Yung limang estudyante bumalik na sa eskwela at syempre, obligado silang dumalo sa misa. Pero pagkatapos na pagkatapos ng mass, itong si Angel, sinapian na naman. Sobrang lakas. Syempre, dali-daling rumisponde yung pare. Sumagawa ng pray over. Siguro yung basic lang kasi wala siyang authority na gawin yung exorcism. Itong si Angel nagwawala. Inaatake niya ang kanyang mga katabing estudyante. Kaya pilit siyang hinahawakan. Sa braso, sa kamay, sa paa. Habang ang pare naman ay winiwisikan siya ng holy water. Sa kabilang dako naman ay nagmamaneho sa kanyang kotse yung exorcist priest. Okay naman ang kanyang biyahe, pero biglang sumama ang kanyang pakiramdam. Pagkapasok niya sa compound ng eskwelahan, itinanong niya sa guard kung nasaan ang restroom. Ang mga gamit ni Father, lalong-lalo na sa pag-eksorsismo, iniwan niya sa kanyang assistant na tumambay muna malapit doon sa guardhouse. Ipapaliwanag ko lang ang setup ng school compound. Pagkapasok ng kotse, doon ka magpa-park sa harap ng school building kung saan idinaos yung misa.
Nagtaka si Father kasi sobrang tahimik daw ng campus. Akala ba raw niya may misa? Pero bakit ang tahimik? Pero nung papaikot na siya sa likod ng campus at tanaw na niya ang gym na pinagdausan ng misa, gulat na gulat si Father kasi maraming kumusyon ng tao. Yung parang hinahawakan nila yung sinasapian, pero wala siyang naririnig na kahit anong ingay. Kaya dali-dali itong tumakbo papunta sa gym na walang ibang dala kundi yung susi lang ng kotse niya. At parang himala na nawala yung kanyang sakit ng tiyan. Kaya rumisponde itong si Father. Nung lumapit na siya kay Angel, ay parang napako si Angel sa kanyang kinauupuan. Nanghihina ito at titig na titig sa bulsa ng exorcist priest. Napansin agad ni Father yung titig ni Angel. Kaya dumukot siya sa kanyang bulsa at doon niya naalala na merong keychain doon na St. Benedict Medal. At ang keychain na yon, ginawa ng exorcism prayer bago binindisyonan ng isang exorcist priest. Malipas ang ilang minuto ay nadala nila si Angel sa principal's office. At doon na isinagawa ni Father ang kanyang ritual sa pag-eksorsismo. Tumagal daw yun ng mga 2 o 3 oras bago niya na-liberate o napaalis yung demonyo.
Greetings mga migs! Ito yung opinion ko at saka sagot ko na rin sa tanong ni Master Haru. So regarding kung saan nakalagay yung San Benito, sa tingin ko, it's all about energy kasi. So yung power of thought mo, kung saan mo siya i-direct or i-point, so doon mai-impact yung energy. Therefore, kahit saan mo siya ilagay, okay lang kasi yung energy ng power of thought mo, yung dasal, is nakadeposit na doon. So parang power bank na siya. So kahit nasa bulsa pa siya, nasa bag, or kahit ikwintas mo, so sa tingin ko, gagana pa rin.
Ang opinion ko regarding sa elemento na sumapi, kung doon talaga galing yon sa CR, I doubt na isa yung demon. Pero although sa mga Katoliko, kapag sinabing spirit na nandito pa, earthbound pa siya, so matik yan. Sabihin natin or sasabihin nila na demon na yon, fallen angel. Pero according to some psychic practitioner, yung mga taong legit na may mga third eye, so may ibang mga spirits pa, especially human spirits na hindi pa nakatawid. Hindi lang yung inaamin ng mga pare kasi minsan kasi yung ibang nagmumulto ay pare. So baka mag-backlash yon sa kanilang simbahan kasi paano nyo maliligtas yung tao gamit yung faith nyo, pero kayo nga ay nagmumulto yung mga kasama nyo na yumao. So magandang defense mechanism yan. So sabihin natin na matik na yan, pag spirit sumapi, hindi tao yan, demon yan. Pero para sa akin, kung pagbabasihan natin yung mga research ng mga tao na nagsaliksik about mythology ng Sumeria, bago kasi nilikha niya yung mga tao, nag-experiment pa siya sa ibang mga beings. So may mga kalahating tao at kalahating ayop, meron ding tao na malalaki, matatangkad. So nag-experiment siya. So most probably may mga spirits din yon. Tapos mas nauna yon kaysa sa atin kasi later na niya ginawa yung tao na hinaluan niya ng kanilang mga genes. Pero hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Regarding naman sa tanong ni Haro kung ang aura ng tao, for now hindi ko pa yan masasagot kasi wala pa akong na-interview na tao na kayang mag-visualize or kayang makita yung aura ng isang tao. Sa ibang podcast merong ganun. Pero sa akin wala pa. Kung meron na akong matagpuan na ganun, gusto ko mag-experiment. May gagawin ako experiment na isang tao na may suot na occult na medal at isang tao na may suot na Catholic na medal, yung walang occult na dasal. Ipapatingin ko sa kanya kung ano yung difference ng aura nila. Hopefully, meron. Kung sino man dyan na nakakakita ng aura ng tao, please, tulungan niyo ako para sa aking research.
So mga Migs, yan na po lahat sa ngayon. At kung hindi kayo kontento sa aking opinion, i-comment nyo lang dyan sa comment section yung mga suggestion nyo. At sa mga gustong mag-share ng kwento, pwede nyong i-comment, pwede nyong i-send sa messenger, at pwede ding i-email. So kita-kits na lang tayo until next topic. Thank you mga Migs.